So, what's up sa inyo, ano, mga kaibon? So, di bali, November 20 ngayon at 1:30 na ng hapon. Okay, so di bali, update ko lang ngayon sa mga ibon ko. So, di bali, itong huling vlog ko ay nag-post ako na malapit na ako makapag-harvest o nakapag-harvest na. So, ngayon, di bali, update ko na lang kayo, no. So, di bali, successful naman na yung first clutch nung isa na na-harvest ko. Doon sa first clutch nung Green Opa na RF line cock, tsaka ang kapares nun ay Parblo Opa na split dan fallow. So di bali, lahat nga ay blue series. Tama. So di bali, dapat apat yun. So di bali, yung pang-apat na itlog ay green series na dapat. So di bali nga ay hindi siya napisa. So di bali parang nabalot siya ganun. Ganun. Kaya papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng mga inakay. Tapos update ko na rin sa ibang kapares. Halab. Yan guys. Yan yung tatlong inakay na na-harvest ko. Yan. Kumakain na rin din sila ng gulay guys. Tsaka yun, may cattle bone. Yan. Yan yung tatlong pares guys. Yan. So di bali, ayan, kompleto na lahat. Nakakakain na rin talaga. Miski sa gulay. Kaya tinuruan ko na rin agad sa gulay. So di bali ito, basal. Napakita ko sila sa inyo. Eh wala namang itlog to. Kaya ano, tapos lang, eh hinahayaan ko lang to na kung ano yung ginagawa nila normal. Ayan. Ayan yung basal. Yan. So di bale, yung kapares niya is proven doon sa dating kapares. Ang kapares nun is Biofisher. So, tapos naglabas ng mauve. Tapos yun, dito sa kanila yung bagong kapares ay hindi pa rin hindi pa nag-iitlog. Mahirap. Ayan. Tapos dito sa aqua, update ko kayo, no. Yan. Apat na egg niyan guys. Ayan. Ayan, kita naman din dun sa dulo. Hindi ko lang alam kung kita. Ayan. Miski yung cock ay naglilimlim, no. Tapos ito ay mukhang hen din to. Mukhang hen yan.
Mukha lang ha, kasi dumidi pa eh. O it's either na tinuturuan niya yung green opa na RF line hen. Hen, ito yung hen yan. Yung green opa na RF line. Tapos ito is split dan, blue 2. Yan. Tapos dito ay wala pa rin itlog pero nagme-mate na sila. Ito ay proven. Proven na yan. Sa first clutch nila. So di bali, wala pa rin itong itlog. Tignan ko na rin ito ilang beses eh. Kasi makikita naman din dito sa ganyan eh, sa gilid. So di bali, ito yung first clutch nila. Yan. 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 Tapos, yan. Oh, ayan, oh, epal. Epal na cockatiel. Gusto niya sikat din siya, oh. Sige pa, kita kita. Titignan ko yun nandun sa kabila eh. Kasi ito kasi epal to eh. Yan. Gusto niya nakikisali siya sa mga ibang bagay. Kaya, at ang pangalan niya is Pikachu. Pangkaraniwan tawag niya is Pikachu. Yan. Dahil sa cheek spot niya. Yan. Ito si Crook. Ang pangalan nito ay Crook eh. Tapos yung kapares na sa nabayan. Yan ang pangalan is Crook ya. Ang nagpangalan dyan ay mother ko. Ayan. Ayan yan, yung tatlong harvest yan. So, diba yan? So, ayun lang. Mini vlog lang to guys ha. So, di bali, tawag dito. In-update ko lang kayo kung ano na itsura ng mga inakay. Tsaka kung ano yung update dun sa ibang breeder. So, di bali guys, no? Hindi ko pa nakikita o di ko pa chine-check kung fertile yung dun sa aqua kasi naglilimlim nga. So, di bali, hindi ko pwedeng galawin ng galawin. Kasi kapag kasi ginagalaw ay naiistorbo yung paglilimlim. Kasi kapag silip ng silip, eh, malaki ang epekto nun sa mga ibon. Kaya dapat hindi gaano silipin. Kasi yung paglilimlim ay malaking epekto, hindi napipisa. Kaya ganun. So, di bali, yun lang, no, what's up, maraming salamat sa inyo, no, mga kaibon. Just like, share, and subscribe na rin sa aking YouTube channel na Opaline TV. Yun, no, maraming maraming salamat sa inyo, no.